Pigpapasalamat kang residenteng si Christopher asin Pedro kan Barangay Maynunong, Tiwi, Albay an marikas na pag-aksyon kan Ako Bicol Party-list ngani mahali an mga ruminasi na daga asin gapo sa saindang mga pagrugaring na harong kasuodmang hapon na epekto kan pag-uuran na dara kan Bagyong Kristine. Sigun sainda, dai ninda aram kung papaano halion ang mga winalat na danyos kan landslide orog pa ta wara man sindang kakayanan o bastanteng budget na pang-arkila nin backhoe.
Magpapasalamat mo po kami sa tabang po kay ni ong ah, ining equipment po nining pinadara igdi, dakulaon mi pong pasalamat ta medyo nabawasan man po sa daga igding ano halion mi sa may ta may mga gamit pong ano bali makukuha lang man kami diyan. Iyo po sa ito, sa, dakulang pasalamat mi man po talaga.
Mani, nang problema nga nako sa bago ta may nag-igding D P, sabi ko, ano daw kung pwede ako na maano lamang sa samuyang portahan na makaagi ako. Halos po da ako dinangog. Kaya sabi ko nga ni, nag, nang problema ako sa bago. Kaya pasalamat man ako, may uminabot na arugay ni Ako Bicol sa tabang, kaya dakula akong pasalamat sa Ako Bicol na matawan po ang sakuyang harong na mahali sa daga sa ngunya na bangging inita.
Apwera sa Barangay Maynunong, nagkaigwa nin pagrasi nin daga sa Barangay Mayong pareho man na banwaan. Kung sain nagpadara man nin backhoe asin loader, ang partido ngani mapadali ang paghali sa mga nirasay na daga asin gapo. Para kay punong barangay Brian Vibal, dakulao na tabang ang pigdara sa inda kan partido, na kung sain apwera sa saiyang mga residente, dakulang tabang man ini para sa mga nag-aaraging motorista sa saindang lugar. Agihan naman kaya sinda kan mga biyaherong pasiring sa Camarines Sur.
Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol, sa kay Jil Bongalon, sa party list po na nalinigan po ang samuyang agihan.
Alas sais nin aga kan punan ang clearing operation sa Barangay Mayong. Alas diyes nin aga kan magiana ang bulos nin trapiko sa lugar, makalihis na mahali na ang ibang debris kan landslide.
Um, bali kasubagong amay pa po kami nag ano, mga six A M nag-start pag clearing digdi ta. Grabe po kaya talaga so landslide digdi.
Sigun sa Ako Bicol Party-list, padagos ang saindang paghinguha ngani matawan nin tabang ang mga lugar asin residenteng labing naapektaran kan Bagyong Kristine.
Nagkaroon po ng, ng damage sa mga areas po katulad po ng Maynonong at saka Mayong, Tiwi Albay. Kung kaya po tayo nagpadala ng ating mga heavy equipment opera-, uh, heavy equipment, pati po may mga operators doon upang i-clear po yung area dahil po talagang damage po at talaga po may mga landslide, may mga, may mga puno na nakaharang kung saan kailangan po talaga natin i-clear yun. Otherwise, magkakaroon po ng, um, sagabal sa daan.
Asigurasyon man kan partido, na padagos sindang mahanap nin mga paagi asin magibo nin mga inisyatibo ngani maibalik sa normal ang buhay kan mga Bicolano na nirapado ni Bagyong Kristine. Sa ngunyan, padagos pa ang pinagigibong clearing operations sa mga naunambitan na lugar. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.